Sa puntong ito, siguradong nagngangalngal at todo kayod na naman siyempre ang mga diehard. Nakikita nila na pababa ng pababa ang approval rating netong si, or satisfaction rating netong si Sara Duterte. Pababa ng pababa, habang yung ilan naman ay pataas ng pataas. Napakaliwanag na kahit papano ang mga kababayan natin ay nagigising na rin. Nagigising sa katotohanan na si Sara Duterte po ay inuuto at binobola ng mga taong nasa paligid niya at kuno ay pinaniniwala na pwedeng maging presidente. Pero katatawanan ang madalas ay ibigay na si Sara Duterte, di ba? Katulad na katulad uh, ng kanyang, ng kanyang ama na dumadaan or, or dinadaan sa mga excuses, pagpapatawa, at kung anong drama pag sila po ay nakukorner na at nabibisto na, na totoong wala namang kakayahan sa maraming bagay. Na ibig kong sabihin, hindi dapat naging presidente yung Digong na yon at etong si Sara Duterte ay walang karapatan din, walang, sabihin na natin, na walang kakayahan na maging presidente rin. So ito po ay magandang balita. Ito ay magandang balita dahil para sa akin, ha, ako kung papipiliin niyo ako, ay mas gustuhin ko pa ang isang Raffy Tulfo na maging presidente kesa sa isang Duterte na naman po. Okay. Satisfaction rating ni Sara Duterte bumababa ng three percent. So, ang ibig sabihin niyan, um, busy na naman ang mga supporters, ang kampo nitong si Sara Duterte, para maghang, maghanap either ng ikaaangat, mga propaganda ni Sara Duterte, or ikasisira naman ang mga posibleng maging kalaban nga natin si Sara Duterte. Ganoon naman po. So yung sinasabi na itong si Tambaluslos Sara Duterte na kuno ay sana maging patas ang laban ni Quiboloy. Hindi mo po alam ang salitang patas. Hindi ka rin po marunong um, lumaban ng patas. So wala ka pong karapatan na humiling ng patas na laban sa isa mo kunong kaibigan. Ah, diba? Dahil kung naging patas or laging patas ang labanan sa mundong ito, lalo na po sa politika, hindi na upo sa pwesto ang isang Duterte at lalong hindi ka po naging vice president. Naitala sa fifty-four percent ang satisfaction rating ni V P Sara Duterte nitong Marso, bumaba ng three percent mula sa fifty-seven percent noong Pebrero. Yan po ay malaking, malaking pagbaba, hindi, hindi yan biro. Samantala, pareho namang umangat ng one percent ang satisfaction rating nun, yun nga ni, ni Martin Romualdez at ni Zubiri. Parehong umangat. Ito po ay Pulse Asia Survey. Minsan, um, kung titingnan natin, uh, parang siniset up lang, oh, nagbibigay lang ng mindset ang mga ganitong klaseng survey, ano ho, na Uh, para, para kahit papano, ang publiko ay, ay maliwanagan, maliwanagan kung sino talaga ang may karapatan, sino talaga ang may kakayahan. Pero sa nakikita natin, ano ho, malayo pa ang election, malayo pa ang twenty twenty-five uh, election. Pero yun nga, nakikita rin natin kung sino yung, sino na yung uh, posible talagang malagay sa pwesto. At ang masaklap dyan, wala rin pong pinagbago. Pare-pareho po na, na yung mga dating kaalyado ni Duterte ang naandyan pa rin sa mga survey na yan. So, sana, sana ay patuloy itong pagbaba <laughs> ng satisfaction rating na ito na si Sara Duterte. Siguro, kung yan ay tuloy-tuloy, saka lang tayo maniniwala. Pero yung ganito na paunti-unting pagbaba or, or first time, halimbawa, na pagbaba ng satisfaction rating ni Duterte, ni Sara Duterte, minsan iisipin mo, baka, um, baka ito rin ay isang drama para, para kuno ay mabaling ang simpatya ng publiko sa isang Sara Duterte. Okay? So, posible yung mga ganong senaryo. Pero yun nga, ako'y naniniwala na ang mga kababayan natin ay unti-unting maliliwanagan at magigising sa katotohanan na ang isang Sara Duterte ay inuuto lang ng mga taong nasa paligid niya at pinaniniwala na kaya niyang maging presidente. Pero hindi. Good luck.